Kung hindi mo pa natatanong ang sarili mo, ask yourself, anong gagawin mo kapag wala kang magawa? Paano mo lalabanan ang katamaran kung tinatamad kang lumaban? Marahil ay nagtataka ka. Huwag kang mag-alala, don't worry, you're just wondering. Na sa tuwing ipipikit ko ang mga mata ko, wala akong nakikita. Kung sa tingin mo lagi kang mali, nagkakamali ka. Kung sa tingin mo lagi kang tama, may tama ka na. Huwag mong problemahin ang mga problema. Magkakaproblema ka. Na may mga taong nagsisinungaling na lang, di pa honest. Don't talk to strangers dahil hindi mo sila kilala. Hindi na ako umaasa, pero I'm still hoping. I wish nangarap na lang ako na sa bawat paggising mo sa umaga, you will wake up in the morning. Sa bawat pagtulog mo sa gabi, you will sleep at night. Sa bawat paglakad mo, you are walking. Sa bawat pagkain mo, you are eating. Nandyan ka, nandito ako. Ang importante ay mahalaga. Kaibigan, hindi ka nag-iisa kapag meron kang kasama.
Asa masih kuali, jomblo sudah lama, ya setiap hari.